Tara, nagpapahangin ulit tayo. Kasi napawisan ako para matuyo-tuyo konti. Ayan. Ako naghahanap ng lalaki itong kambing ko. Wala na akong lalaki eh. Kaya dalhin ko doon sa pinsan ko yan. May naghahanap, sabi na, me, me. Pag ganyan daw eh, naghahanap. Tingnan mo, oh, oh. Linis na yun dyan, masukal yan noon. Eh, mga niyog dyan. Yung mga, una lang kayo magtaka sa mga natumba dyan dahil ano yan, sa pinsala ng bagyo. Hindi na nga masyado eh. Na unti-unti nang nakuha yung iba. Yung iba hindi kasi hindi ko naman makayanan. Ang bigat. Yung kaya ko lang. Yung mga naipon ko doon ng lalaki, hmm, pinagtiyaga ko lang na pinagkarga-karga o ano. Tapos yan, doon, ilang kahoy yan doon, isa, dalawa, o tatlo. O, ano, nilagay ko. So, iyan nga lang niya iwan. At saka, yun doon, yan. Yan lang banda. Kasi, minsan may humihingi ng mga kahoy, o kuha kayo, kasi, sus, hindi man naman maubos yan pag ano, eh, may nangangailangan. O di, dito sila, kuha sila ng ano, yung kahoy. Pero, ngayon, wala na eh, konti na. Para hindi ako mahirapan. Hmm, yan na, wala naman din humihingi. Ah, meron din doon yung iba, yung konti doon. Kasi pag nakuha yan lahat, maraming kahoy yan dyan eh. Pag nakuha yan, kaya dito lang. Tapos na ako nagpapakain, namamahinga na yung mga itik ko, pato. Yun. Dito naman ako nagbibideo. Kasi oh, may yung ano, um, ano ng tugas yan sa ano eh. Itong puno ng ano. Maganda pag ganito kasi walang araw, walang init, walang ano. Sa ilalim ng puno ng kahoy. Yan, winawalisan ko yan dyan. Eh, doon muna. Yan, doon. Hanggang sa ano. Kasi lang ang trabaho ko kapag wala akong pasok, dito ako diretso agad. Doon din naman masyado doon, dito lang. Kasi ang dami ng mga dahon ng gmelina, mahogany, at saka yung, uh, anong tawag niya? Tipo, tipo sa inyo yan dyan. Eh. Mahaba na matulis na yan doon. Eh. Pwede ano ng bahay. Kaya, dyan. Tapos pawis na pawis, para bang nag-exercise. So, nagwawalis. Kaya, yan ang gawa ko. Hmm. Oh, may tao.
Sino yun? Ah, bibili yata. Kabibigyan ni J B yan doon o ano.